Hello mga boss, for today's video. Ngayong araw nga ay magluluto tayo ng pang-ulam natin, crispy pata. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa inyong lahat. Ang pagbabalik, Boss Fernandez. Bago ang lahat ay huhugasan muna natin ang nabili nating pata ng baboy doon sa palengke. Kalahating pata nga lang ng baboy ang nabili namin dahil yun lang ang kaya ng budget namin dito. Grabe nga mga boss, dahil ang pinagtrabahuan naming dalawang araw ay wala man lang kaming natanggap na kahit na piso. Sa madaling salita ay wala kaming sahod ngayon, aray ko. Mabalik nga tayo dito sa hinugasan nating pata. Paulit-ulit nga lang pala ang paghuhugas natin dito hanggang sa matanggal yung mga dugo-dugo. Pagkatapos ko nga maghugas ng pata, ay ito naman nagprepare naman ako ng bawang na para gayat-gayatin. Nilitan ko nga lang pala ang paggayat niyan katulad ng pagmamaliit nila sa akin. Aray ko.
Oh no!
At pagkatapos ko ngang nagayat niyan ay nilagay ko naman sa maliit na baunan. At pagkatapos ay pinigaan ko ng kalamansi dahil itong gagamitin natin na pangmarinate sa crispy pata ng baboy na lulutuin natin mamaya. At pagkatapos ko nga lagyan ng kalamansi ay nilagyan ko naman kaagad ito ng paminta. Pamintang wasak nga lang ang nilagay ko dyan at pagkatapos nga ay nilagay ko naman itong toyo. At pagkatapos ko nga lagyan ng toyo ay hinalo-halo ko lang ito ng kaunti. Pagkatapos ko nga haluin ay ready na yung pangmarinate natin sa pata ng baboy na lulutuin natin crispy pata mamaya. At nilagay ko na nga itong pata ng baboy dito sa maliit na planggana. Tapos ibinuhos ko na nga kagad itong ginawa nating pangpalasa para sa lulutuin natin mamaya. At hinalo-halo ko nga lang ito ng kaunti para pumasok dun sa pinakalaman. So ngayon guys, ay magluluto tayo ng crispy pata. Ayan. Ayan yung ano, lulutuin natin. Minarinate lang natin ng saglit. Tapos mamaya-maya, pagluto ng kanin natin,
Uy, mainit.
ay isasalang na agad natin yung crispy pata natin. At nagpainit na nga ako ng mantika dito sa maliit na kasirola. Kasirola nga lang ang ginagamit ko dahil wala kaming malaking kawali. At nung mainit na nga ay nilagay ko na kagad itong pata ng baboy. Isang piraso nga lang pala ang sinalang natin dahil hindi kasya yung dalawa dyan dahil sobrang liit talaga ng kasirola natin. Nung pagtingin ko nga ay parang masusunog na yung kabila kaya agad ko na itong binaliktad. Nang pagbaliktad ko nga ay mamaya-maya ay hahanguin na natin. Pagtingin ko nga ulit ay parang okay na to kaya kaagad ko naman itong hinango na para lumamig na kaagad. At kung nakaabot kayo hanggang dito baka pwede naman pakipindot ng follow. At mamaya-maya nga ay naluto naman kaagad itong crispy pata natin. So ito na guys, luto na yung crispy pata natin. Ayan. Yan o. Yan yung sausawan natin, may pipino. Tapos merong kalamansi tsaka sibuyas. Tsaka yung kanin natin, ayan. Tapos ito. Tara guys, kain tayo. Hanggang dito na lang ang video natin mga boss. Maraming salamat.